Nandito ako ngayon sa Santo Niño. Ayun. Nakakita ko ng ano dito na ano, pinatayo na solar light. Ano? Yan ang ginawa naman, guys. Ayan, dito pa lang nagbabara na oh, yung kanal. Tapos nilagay pa sa gitna itong solar. Ano naman ito? Solar. Gitna. Oh. Solar gitna, yan ah. Tapos may nakita pa ako sa banda dun eh. Lakarin ko lang ah. Ano, kanal yan guys. Bulsa na kung ganyan, okay lang yan oh. Kanal yan eh. Yan. Oh. Meron pa isa dun oh. Ay, yan oh. Mga idol oh. Oh. Kanal yan, di ba? Daanan ng ano yan oh. Concerned lang ako kasi siyempre no, bumara na rin yan oh. Nag-bar down, di pa inayos. Yan. Yan oh. Nakano yan sa kanal. Maling-mali yan oh. Wala na bang ibang matatayuan? Bakit kanal pa? Pwede naman nila igilid dyan sa gilid eh. Pwede naman sila magbakbak dito, banda dito. Or yan, bakbakin yung semento na yan, banda niya, igilid nila. Ginitna pa oh. Hindi, porket nakita nila na may bara doon, ginitna na rin nila to. O, di barado din to. O, aapaw yung tubig, pero masasala niya yung mga basura, aapaw yan. Aapaw sa kalsada yung ano, yung tubig dito. Oh. Oh. Kalasing pag-iisip ng tao ngayon ah. Hindi ko alam naka-engineer to o hindi. O, di ba parang hindi nila ini-engineer yung ano. Alam ko may engineer yan eh. Kung wala man, mali pa rin kahit na hindi ka engineer. Alam mo na mali yan. Sa kanal eh. Okay mga idol, anong sa palagay nyo? Oh, ano sa palagay mga idol, tama ba o mali? Tama ba na ilagay yung solar light dito sa kanal? Oo, nakakatulong ang solar light. Pero wag naman sana sa kanal, oy. Okay, tayo man, oy. Sa kanal pa nilagay.
What the fuck? <laughs> Sige mga idol, comment na kayo mga idol kung ano sa palagay nyo. Oh, ayan oh. Okay lang yan mga yan, nandyan. Yun, itong dalawa lang dito. Dalawa lang naman eh, pero dalawa yan oh, laki yan. Ang tubig, manggagaling sa taas. Oh. Sinala niyan, apaw dito yan. Oh. Baha na naman dito. Sus, ano talaga. Tao din ang gumagawa ng ano eh. Nakakasira ng kalikasan. Ay nako. Ay nako. Sige mga idol. So, maraming salamat sa panonood sa inyo. Ano.